Guys, siya nga pala, umorder ako sa Lazada. Ito, ah, parang speaker to eh. Umorder ako ng ganyan. Kasi yung nabili kong, yung nabili ko noong nakaraan, di ba, na ikwento ko nga sa inyo na palpak, depektado. Yun yung in-order ko sa TikTok. Walang kakwenta-kwenta. Ito po yun. Yan. Wala pong kako- kaya po kayo, bago po kayo bumili sa TikTok, ah, ako nabudol na rin po. Tandaan nyo muna. Testingin nyo. O kaya naman, uh, huwag kayong basta-basta uh, magtitiwala. Basta sa online kayo mismo bumili. Sigurado doon magaganda. Eto, tandaan nyo to ha. Palpak po yan, palpak. Kaya bumili po ako anong bago. Ay, hindi ko po ito binili. Bali, may nag-ano sa akin ito. Ah, may nag-donate sa akin ito. Ah, uh, ayan, Lazada. So, binuksan ko na siya. Binuksan ko na siya. Ayan, ayan, ayan na po siya. Ayan. Kaya kayo, huwag kayong, mga, huwag kayong basta-basta bibili. So, ito na nga. Ayan. Bubuksan ko na siya. Hindi ko nga alam kung paano pagbukas nito. Ayan. Ayan. So, ayan na nga. Ayan, guys. Ayan. Ito na siya ngayon. Wow. Ayan, bago. Ayan na ang tunay na sa Lazada yan. Nangangamoy pa siya. Ayan. Ito yung pinaglagyan niya. Ayan. So, meron na siya. Nakaset na po siya. Ang kulang na lang po sa kanya ay siguro charger. Ah, may charger naman ako. So, yun lang guys. Pinakita ko lang, pinlex ko lang po sa inyo kung ano po yung gagamitin ko mamaya pag ako po nag, ano, pag ako po nag-live. Okay, see you. Thank you.